Kabayan. Tingnan mo kabayan, no? Nindot kayo kabayan, no? Mao ni paborito na akong sasakyanan kabayan, no? Naa sa Jeep Wrangler kabayan na pwede mo i-open yung top niya. Pero yung sa passenger lang, sa top sa passenger. Pero ito hindi hindi to pwede i-open. Mayroon yan kabayan, no? Yan. So Sahara Jeep Wrangler. American car to siya kabayan, ha? Pero ito kabayan, malakas sa gasolina. Malakas sa gasolina to kabayan. Saka yung pag may pisa nitong problema, siguradong pera na naman din. Hmm. Kaya bihira lang din bumibili na ganito. Pero sa pormahan talagang maganda. Yung gusto ko talaga yung porma nito. Pero yung maganda kabayan, yung pwede mo to, yung pwede yung sa likuran, pwede mag-open siya. Mas maganda yun, maganda yun tingnan. Pero ito, mas maganda din to. Yung pormahan niya. Ito yung ginagawa ko pala kabayan, yung ginagawa ko pala. Ito, magpalit ako ng fender, saka yung step board, running board yan. Ito yung ginagawa ko. Yan. Ito, ni-repair ko to kabayan, no? Ito. Ito yung yung hood, ni-repair ko pati ito. Yan. Yung tainga na tainga niya, yan. Ni-repair ko yan, pati yung hood. Ito, tatanggalin ko muna. Ito, repair din to kabayan. Ito. Repair to, yan. May mga pangalang bago yan kabayan. Yan, pati yung pintuan repair. Yan palang ginagawa ko, yan. Panalo sa pormahan kabayan. Kabayan, paano tanggalin yung side mirror cap ng Subaru? Easy easy lang kabayan. Tingnan mo kabayan, sikwatin mo lang konti kabayan. Tapos lagpa, yung plastic kailangan may mapalikwat ka. Tapos iikot mo lang sa gilid yan. Automatic tanggalin siya kabayan. Yung clip kabayan, hindi gaano mahirap yan siya kabayan. Saglit ngayon. Saglit lang talaga tanggalin. Yung pati yung pangilalim, isikwatin mo lang, ilabas mo konti. Kasi Subaru pala to kabayan, bagong ni-repair tong pintuan kabayan. Tapos yung ito to, yung fender din. Hmm, ito Subaru. Subaru Crosstrek. Yan, Subaru Crosstrek. So nakalimutan i-repair yung side mirror kabayan. So kailangan tanggalin ko tong side mirror na to. So ito tinanggal ko muna to. Yan. Yan. Ito kabayan. Tapos ito na. So tinanggal ko dito para makita ko yung clip dito. So clip lang yan sa kabayan. Tingnan mo kabayan paano tanggalin. Ito kabayan, natanggal na natin yung side mirror ng Subaru. Ang gagawin natin kabayan, three twenty lang to kabayan. Sa isanding natin ng three twenty na mas. Ganun lang kabayan, scratch lang yan kabayan, na maliit kabayan. So gagamitan tayo ng three twenty, ganun lang. E, tapos lihain agad, ganun, machine lang gamitin natin kabayan, saglit na saglit lang. Tapos i-primer natin ng U V primer yan para madalis lang matapos. Para, para timiturahan, ipahabol na natin yan sa pintuan. Kasi na okay na yung pintuan sa fender, pahabol lang yan siya kasi nakalimutan i-repair. Kabayan, tutorial pala tayo kabayan sa sun visor ng uh, Kia Sorento kabayan. Hmm, paano tanggalin yung sun visor? Pero yan kabayan, tinanggal ko na kabayan, bali ikakabit ko na. Hmm, ganun lang siya kabayan, yung may cover siya. Yan, cover niya yan kabayan. Tapos kailangan sikwatin mo lang siya kabayan, sikwatin mo yung manipis na Phillips screw lang. Ingatan mo kasi baka masugat. Tapos sikwatin mo yan, automatic tanggal na yon. Tapos may Phillips screw ka makikita, dalawa. Hmm, yan, kinabit ko na yan siya. Ganyan dapat, oh, ganyan. Yung wiring niya, huwag kalimutan. Kasi kailangan yung wiring, pag hindi mo makalimutan yan, delikado, tanggal mo na naman ulit. So kailangan yung mga wiring, importante yung kabayan na kailangan nakakonect yun talaga. So tapos yan kabayan, yan, connect na siya kabayan, drill yan. So yan, bali yan dapat pag magkabit po, pag magtanggal yung cover, tingnan mo yung cover kabayan, i-clip lang din mo, yan, yan. Yan, di ba? I-clip lang yun siya. Tapos pag magtanggalin, sikwatin mo, kung may plastic ang panikwat dyan, unahin mo yung sa sa looban, huwag sa labas. So parang sa loob, tapos sikwatin mo. Tapos pag matanggal na yon, automatic tanggal na yun yung clip na yon. Ganun lang pagtanggal ng sun visor, hindi ganun mahirap kung sun visor kabayan. Tapos kabit ko rin yung grab handle kabayan. Yan kabayan, ikakabit na natin yung kabayan kasi tinanggal natin yung kuha na yan, pak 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 na yan kabayan, eh, sa jeep kabayan. So bagong fender yan siya kabayan. Ah, bago ba yan o repair? O bagong fender yan siya kabayan, tapos tinanggal natin yan. Ah, tapos ikinabit na natin ngayon. Yon. Tapos yung wiring ilagay natin. So uh, ni-repair din pala natin yan kabayan. Yung kinabit natin. Hmm. Yung una muna yung fender, tapos yan. Bali yung fender na yan, maliit lang tingnan kabayan. Yung malaki tingnan, yun, yung cover na yan. Hmm. So, tapos magilalim, lagyan natin yung pangilalim. Yan. So, ganun lang kadali kabayan. Yung one pala kabayan, yung hood pala kabayan, ni-repair din natin yung hood. Yung hood, yung pintuan, yung, yung bago yung fender, saka yung, yung kuha na yan, yung, yung parang pako-pako na yan. Ni-repair din natin yan. Saglit lang siya kabayan, tapos na siya.
Honda Accord kabayan, oh, mao ni ang kasagarang kuan kabayan sa bumper kabayan, oh, makaawang. Basta Honda Accord kabayan, bugat kayo ba, bugat kayo diri ba. Pero naa ni siya bracket diri kabayan, pero di kayo kadaog na. Mao ni may kaang kaawang yun na siya, oh, kaawang. Hmm, pareho, nawa. Pero mas okay yung alignment niya, ang harapan may lisod kayo. Hmm. Ang repair ni kabayan kani, oh, scratch scratch kabayan, gibinuangag bata ni siya kabayan, oh. Hmm. Repair na to ni siya kani, kaning panel, tanin tanan, bintuan. Hmm. Honda Accord, oh. Hmm. Hmm. Tanawag bumper ba nilabot na kabayan. Mao ni siya kabayan, tanawag alignment sa bumper ug sa fender. Ano? Kadalasan mo nga yun na siya. Hmm. Hmm, kaawang. Hmm. Pero okay na siya kabayan, normal na siya sa Honda. Hmm. Honda Civic medyo okay yung Honda Civic, bag Accord layat kayo na siya kuan. Ang retainer diri humo kayo siya. Naa man na siya Philips ko pero humo kayo mabawog, labi nang masagi diri gamay. Uh, ang imong kuno na imong iangat diri gamay, oh, maksarado man na siya, tanaw. Oh, di ba? Uh, ngana na siya kabayan. Hmm. Nindot kay ni siya unang Accord kabayan. Nindot kay ni siya. Dako ni siya sa Civic ha. Na primer na pala yung Honda kabayan. Yung Honda Accord na ginawa natin. Dito na masilya. Ayo, <clears throat> pati yung taas, masilyahan natin yan. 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 Honda Accord. Original primer yan siya kabayan. So, malaking tama yan siya. So yun ang sinasabi ko kabayan. Pag mag-primer, mag-tape ka dito, huwag mong iabot yung primer. Yan o. Yan o. Yan. Yan. Yan.
Okay, okay na yan siya kabayan. Yan. Walang tatsa yan kabayan. Kasi pag mag-tape ka dito kabayan, tapos iabot mo sa tape, pagliha mo yan kabayan, automatic yan siya kabayan, guguhit. Kaya guguhit. Yan. Katulad kabayan, no, kailangan hindi mo iabot dito lang. Kabayan, Range Rover tayo kabayan. Range Rover twenty twenty-two model. Range Rover, Land Rover. Yan, ayan ang mukha. So ang ginagawa natin kabayan, nagtanggal tayo ng antina sa likuran. So antina yung pinakawan. So tinanggal natin yung decor. Ito kabayan, oh. Ano? Ano? Yan. So ito yung tinanggal natin. Kailangan natin tanggalin yung decor kasi pati yung yung sa taas ito. Ito, no? Pinalitan natin to kabayan. Ito bago to eh. Ito, ito yung bago. Ito yung bago. Yan. Sipa. Yan. Yan. Tapos i-repair pa natin to siya kabayan. Yan. Mahirap tanggalin to kabayan. Ah, tatlong oras akong na tatlong oras akong gumawa nito kabayan. Kasi dinandahan ko para safety siya. Walang problema. Ito. Yan kabayan. Oh. Yan. Ito kabayan, repair din to. I-repair pa natin to. Repair natin to. Ito bago. Yan. Hmm. Itong pangalan, tanggalin natin to. Sa atin na itong pangalan na to. Yan. Ito i-repair din natin ito kabayan. Ito. Repair din natin to. Yan. Yan. So mayroong scratch para dito. Ano. Hmm. Ganyan siya kabayan. Range Rover, Land Rover. Yan. twenty twenty-two model. Bago modelo pa kabayan. Press na press. Ano. Hmm. Diba? Mahirapan lang ka dito kabayan. Dito ko nahirapan kabayan. No? Dito. Dito ko nahirapan pagtanggal. Yung sun visor niya, hindi mo, wag mo nang tanggalin kasi ganyan lang yan siya eh. At least natanggal ko na yung sa taas, yung pinaka, kasi sa loob kasi yung tanggalin di kabayan, yung dito kabayan. Yung dito sa loob mo tanggalin, nandun yung bolt. Hindi katulad doon sa Santa Fe na Santa Fe ba to? O Kia Sorento. Na sa kasi siya Kia Sorento dito mo tanggalin sa taas. Walang problema yon. Pero ito kailangan tanggalin yan kasi nandito yung bolt sa loob. So ito kabayan dito, mga clip lang yan sa kabayan. Pero kailangan mo tanggalin yung yung salamin dito sa taas. Yan, katulad nito. Yan. Yan o. Yan, tanggalin mo to kasi nakaharang to. So umauna siya itong cover na to. Yan, mauna yan. So okay okay na siya kabayan. Safety naman yung pagka, walang problema, walang nabasag na clip. So mag pag ibalik natin yan, okay okay. Uh, safety siya.
Kabayan, humana kabayan ang Range Rover kabayan sa likuran. So tinira natin kabayan, sinubukan natin yung uh, yung kuan niya, yung ang tawag nito eh, yung yung kuan ng pagtag-ulan. Yan, wiper. Wiper kabayan. Sinubukan natin yung wiper yan. Bago na to siya kabayan. Pininturahan na yan siya kabayan. Yan, ilagay natin yung antenna. Yan. So okay okay na ito yung ni-repair natin. Yan. Ito bago to siya kabayan ha. Yan. Okay okay yung kabayan, no. So ang handle niyan ipapasok natin. So ilak lang natin yan kabayan. Pasok yung handle yan sigurado. Yan. Ah, di ba? Ganun lang oh. Pati yung lah, hindi mo buksan natin, automatic yung handle. Yan. Pati yung side mirror, yung ilaw pati yan, oh. Eh, sarado, lock. Yan, yan, automatic yung kabayan, yan. Pero yung side mirror hindi makumpleto. Yun, normal lang siya kabayan. Ganun lang kasi kabayan. Land Rover, Range Rover. Pero delikado pag may mga sira sa makina, sobrang mahal. Ngayon lang kabayan, yun lang ginawa kabayan ha. Yung tingnan natin yung logo. Yung logo lang kabayan, pati yung sa likuran magkano na? five thousand yung logo. Tapos yung likuran ito, fifty thousand kasama tong logo kabayan, no? Ito kabayan, no? Ito. Ito. Kasama tong pangalan niya. Kasama tong pangalan, fifty thousand sa piso. Grabe. Ganun lang kasimple kabayan. Hello kabayan, magandang araw kabayan. Gag- gagawin pala natin yung sensor sa front bumper kabayan ng Range Rover, Land Rover yan siya kabayan. So hindi na kailangan tanggalin yung bumper kabayan. Ang gagawin natin kabayan, isafety natin kabayan kasi nakauwang kasi yung buwan na yan. Bangga yan dyan siya kabayan, na bangga. Pati yung sensor, para natanggal yung sensor. So kailangan natin i- i-tape muna yung gilid para sigurado yung pintura, hindi yung pintura ng bumper hindi hindi ma, madadali. So kailangan i-tape natin yung loob, yung sensor saka yung bumper para sigurado. Lagyan natin ng glue, tapos may may ipapasok natin doon na parang yung yung hook kabayan, tapos i- i- idiin mo doon doon sa loob kasi hindi mo mapapasok yung kamay mo diyan eh, kasi may drill na ka, may grill na, na nakaharang. So kailangan lang okay na yun siya kabayan, glue lang nilagay natin diyan. Yan, tapos okay na siya. Ganun lang kasimple kabayan. Range Rover, Land Rover kabayan, two thousand eighteen model kabayan, two thousand eighteen. Ito kabayan, talagang magandang sasakyan kabayan, pero pag may problema kabayan, talagang malaking pera ang kailangan. Talagang mamulubi ka. Eh, mahirap tong sasakyan na to, pero maganda talaga siya. Maganda talaga yan, oh. Ang ginawa pala nito kabayan, mao ni gitrabahoan ni karon. Ang bumper, gripper ang bumper, ang trunk. Ito. Bago to siya kabayan. Ito pala kabayan, kung ano, fiber to siya, fiber. Range Rover, Land Rover, Bilyar. Bil eh, bilyar pala to, parang bilyar pala.
Maganda, pero yun nga kabayan, dako kay gasto kani kabayan, basta na maguba sa wiring lang, sa makina. Sus, may problema, ay mahal kayo. Uh, mapurdoy ka usahay, ay lang dako kay sweldo. fourteen, lumang modelo pala ito kabayan, two thousand fourteen. Mao na itong giayo-ayo dito trabaho kabayan ang panel. Uh, mao na sa panel na itong itong trabaho. Kanya ang pintuan sa repair dire, repair sa dire pintuan. Uh, two thousand fourteen pala kabayan, Volkswagen Jetta. Nindot siya kabayan, pero daghan ng daghan ng samad-samad, daghan na siyang re-repair. Nindot gyapon kusgan siya kabayan, American na car. Hindi accident. So, sus, mao ni kabayan oh. Kung di nimo mabutang ang pintura kabayan, yan, gibutang ang pintura niya kabayan oh. Pag di nimo imo ning angay bakbakon na siya, ina magbakbak imo jud tangtangog taay tayan kana pareha ang pintuan oh. Tangtangon nimo taya tanan, ina man pinturahan mo gamay. Aron di siya mokapit ang kalawang. Dali ra kayo mo kuha ng kuha ni taay. Labi nag winter kabayan. Mapuno na sa taay dayon, kaunon ba? Ito yung H R V oh. Diba? Maliit lang siya oh. Diba? Kumpara natin dito. Yan oh. Oh. Parang pares lang ako kalayo ha. Yan ang yan ang one. Pero nito nakatalikod talaga yan eh. Yan nakatalikod tapos iikot natin dito. Yan. Oh, maliit lang siya. Pares lang ako kalayo kabayan oh. Distansya lang ako, pares lang ako kalayo. Oh. Diba? Sobrang laki yan. Hmm. Ah, C R V yan. H R V Honda. Honda H R V, Honda C R V. Yan. two thousand twenty model. Ito anong modelo to? two thousand two thousand twenty dito kabayan. two thousand eighteen, two thousand eighteen to siya. Yan. two thousand eighteen, two thousand twenty, two thousand seventeen model. Ah. Ang ginawa natin ito kabayan, yung pintuan yan, pinalitan natin ng bago yan kabayan kasi bangga yan kabayan, tingnan mo kabayan. Pero tinanggal ko na. Yan, yan. Isang ito kabayan, so kailangan i-blending natin to. Blending to, tapos yung sa likuran, yan ito. Kasi bagong pintuan eh. Pero yung pintuan kabayan, halos magkaparehas lang yung pintura, pero iba talaga kabayan, hindi parehas. Yan. Ito yung ganda-ganda kabayan. Ito yung S U V na medyo maliit. Para siyang one, yung sinabi na Honda H R V. Honda H R V, ganito kalaki yan. C X three. Saglit ang tagalin yung mga handle niya kabayan. Yung mga kuan din, itong molding, sa mga clip lang to, hilahin mo lang. Hmm. Ito kabayan, oh, halos parehas yung kulay, di ba? Second hand daw siya kabayan, bago na second hand. Yan, halos parehas yung kulay pero magkaiba kabayan. So sinubukan na namin, kinabit ko doon, kinabit ko doon, tapos pinailawan, hindi parehas yung kulay. Pero yung loob, kahit hindi na pinturahan tong loob, dito lang sa labas. Ito rin, hindi parehas yung kuwan dito, yung yung cover niya dito, iba yung cover. Kaya it, ito makintab to yung cover. Kaya tinanggal ko na lang. Ito hindi to makintab kabayan, tingnan mo kabayan. Oh. Yan, hindi makintab to eh. Yan. Yung isa kasi makintab na itim din.
Yan kabayan, plastic cover yan siya kabayan. Yung tinanggal ko kabayan, talagang kinabiran yung bumper ng plastic. Tapos matagal na siguro kabayan, mainit tsaka malamig, sobrang dikit na. So nahirapan akong tanggalin. Yung pangtanggal natin ng double adhesive, yung drill, tapos yung sinabi ko na rubberized na gamitin natin ng drill, tapos automatic iikot-ikot, pangtanggal. Hindi basta-basta matanggal kabayan kasi may glue kasi yan kabayan, matinding glue yan si kabayan. Nilagyan ko ng thinner yan, mahirap, mahirap. Kaya ang ginawa ko, yan, yan ang ginamit ko rubberized na machine na din, oh, yan oh. Talagang mahirap tanggalin. So mahirap siya. So hindi basta-basta kabayan. So yan oh, ganun mangyayari kabayan oh, parang pag-iikot siya, lalo siyang ganun, lalong didikit. So ang ginawa ko niyan kabayan, gumamit ako ng eighty.
Toyota RAV four kabayan. Yan, magandang klaseng Toyota RAV four two thousand twenty-three model. So bago modelo kabayan, two thousand twenty-three. Bumper lang yung ginawa kabayan. Ganito yung mga bagong modelo ng RAV four kabayan na magandang pormahan. Yung C R V, talo pang C R V nito kabayan, tingnan mo. Bumper lang ginawa nito kabayan ha. Ito, yung medyo nasira nga ito kabayan, pero okay lang yan, walang problema yan. Eh, ibang klaseng foam din, ibang may kulay-kulay din oh, parang awan din oh. Foam lang sa harapan yan. Itim saka puti, may puti tayo dito sa bayan, sa labas yan. Ito yung model kabayan. Napakaganda kabayan. Hmm, pero mahal din kabayan, Toyota RAV four. Pero maganda talaga sa pormahan. Et, yung kulay kabayan, oh, maganda yung pagkapintura kabayan. Hmm. Ibasag yung kuwan pala oh. Basag yung kuwan. Glass, pero okay lang yan kabayan, palitan ng bago yan.
Mazda M X five naman tayo kabayan, Miata two thousand twelve model. Lumang modelo kabayan, na nine years, na, di, eleven years kabayan, eleven years na to kabayan, no? Two door kabayan ha, sports car. Hmm. Bumper lang to siya kabayan, bagong bumper. Saan ba tama? Ah, ito yung tama niya kabayan, ito. No. Paano pag-remove ng bumper ito kabayan? Eh, easy-easy lang to siya kabayan. Hmm. Yan, ito lang yung bumper natin, ito lang yung palitan kabayan. Yan. Maganda sa Pilipinas to kabayan. Ito kabayan, hindi nagsama yan. Hmm. Pulang-pula kabayan. Mazda to siya kabayan ha, Mazda. Ito, yung loob niya oh. Ah, manual siya kabayan, manual. Yan. Ito yung naka-repair na ko dito kabayan eh. Yung body naman yung ni-repair ko. Natandaan ko yun eh. Mazda Miata din yun. two thousand thirteen model to, makalapit na two thousand twelve eh. thirteen ba yun o basta mga ganun kabayan, parehas lang to kabayan, no? Ah, ibang antina ang style, no? Ibang antina yung style. Ito, ibang style ito, eh. Ay, parehas yung modelo, parehas lang.